Mm. Mm. Kalami.
Perti jung si Ruka oh, ipa jud manghatag.
Mm.
Sige lang makabalos ra ko nimo kulayo, di pug ko manghatag.
Ayo!
Unsa man ni si Uncle oy kakita siya nga nay tao di ari, musyagit pa jud ayo. Unsa man?
Dai mong mami day?
Wala diri call, napay gilakaw ngano man di ay.
Maguli unta ko aning kaldirin nga akong gihirman ba?
Ambi na lang na call be, basi wala nimo nagyugasan ha.
Hinay mong mami day, salamat kayo.
Okay, call. Call, wala man lagi nimo sudig bring house.
Wala na day oy, itilapan raman, patindaghanang nangumbira.
Mao ba di ay call? Parehas di ato call o si Rock.
Mm. Kalami.
Lain pay ato call ba? Basi gusto ka mo palit og jacket na ako'y baligya sa imuha.
Uy, hala ka, mamaligya og jacket si Maria.
Dili ko mo palit og jacket day. Daghan kay kog jacket sa balay.
Lahi man to nga jacket ko, di man to parehas imong jacket nga baratuhon ra. Mahal kay to kol kay gikan tog Australia.
Hmm, basi gikan ra na sa kayo okay. Patanawa daw ko.
Sige kol, hulat lang diha. Dara kulo, tan-awa nindot kaayo.
Nindot jud ayo, napaytag. Bag-o jud ay.
Kol, brand new ba yan na? Di jud ka magmahay ana.
Unya, pila may baligya nimo ani?
25 kol, bag-o pa baya kayo na no. Napa ba tag gikan ba nag Australia?
Ah, mahala pud ani oy. Lain man lagi baho.
Alangan kay wa may suot-suot. Sa man ni si Uncle oy.
Pahangyo ako be. 250 lang ni.
250? Ah, sige, parts na na.
Isahan jud na ako ni Rumbata aron. O daran 250 dayo.
Salamat kay Kul ha.
Hala, gibaligya jud ni Maria ang jacket siyang mami.
<laughs> Naila jud na akong bata oh. Muadto na ko. Kay basig bawio niya ninya mausab yang una-una.
Mm. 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 Lami adud oh.
Hala! Bantog nga wala na day ka sa tubangan kay nagkaon na day ka diri ah.
Mm. Tuya lang ka. Mm. Mm.
Pangatag Maria be.
Mukaon ka kulayot? Mm.
Sirok jud oh, kabalo ba ako Maria kung asa ka gikan gipalit og makaon.
Unsay L nimo? Wa ko'y labot. Mm.
Itug-an di ta kasi mong mami kay naabot naman.
Uy, kulayot! Sumbungira jud oh. Hmm? Na.
Wa ko'y labot basta itug-an ti ka. Ate Bertie, Ate Bertie, alis sagod.
Unsa man kulayot?
Si Maria gud ti, daghan kay pagkaon gipalit.
Ha? Asa man siya gikan og makaon?
Basta ti adtua didto, sirok pa jud kaayo, di pa jud manghatag.
Nood ka? Asa man siya dapit karon?
Ali ti, sunod sa ko ah.
Kasya tiyo!
Tumbungira jud oh.
Maria, ngano daghan man kay kag makaon? Asa man kag kag kwarta ana?
Katong jacket ni mo Ate Betty, katong gikan sa Australia, gibaligya niya.
Masuko man daw di tagaan.
Maria, unsa man ni katinuod ang istorya ni Nicolayot nga gibaligya nimo akong jacket?
250 ra pa jud ang halin sa imong jacket, Ante Betty.
Unsa may nasunod na imong utok, Maria, nganong gibaligya nimo akong jacket?
Ikaw jud kulayot ba sa bungira jud kaya ka nagkakulot lang ka.
Kung nanghatag pa ka, di unta ta ka itug-an.
Hinatag ba yato si mong iyaan? Perti ba itong mahala? Unya wala pa jud ako to nasuot.
Ikaw jud kulayot ba sa bungira kayo ka sa sunod di na ta ka palagon diri ah.
Sulod dito sa balay, Maria.
Da, kay si Rukman.